Hello, good afternoon sa lahat ng uh, kababayan ko. At uh, ako'y magra-ride ngayon at gamit ang uh, Bajaj Maxima Z. Samahan niyo po ako sa aking uh, paglilibot at uh, bago po ang lahat ng yan, gusto ko muna kayong batiin ng magandang hapon sa inyong lahat. Naway uh, nasa mabuti tayong kalagayan sa mga may pinagdadaanan, pagsubok sa buhay. Laban lamang ta- laban lamang tayo at uh, magtiwala sa Diyos. At uh, habang may buhay, may pag-asa. So ayan, uh, this is street is going to Barangay Nilombot. At uh, tatagos po ito tuloy-tuloy sa Mapandan, going to Mapandan. At uh, may daan din ito patungong uh, uh, Banawang Santa Barbara. Pero uh, dito lamang tayo sa patungong Mapandan. So tara na at uh, samahan niyo ako sa aking chill ride gamit ang uh, Bajaj Maxima Z. Shout out sa lahat ng mga subscribers at uh, magsusubscribe pa. At ako'y nagpapasalamat in advance. So tara, let's go! For information mga kabayan, ang uh, barangay nito ay uh, matagal na rough road ang daan at ngayon ay uh, napakaganda na ang daan at uh, ang mga kabahayan ay uh, dumadami at uh, naglalakihan. Ibig sabihin po niyan ay uh, umaangat ang buhay ng mga residente po dito. Marahil ay uh, dahil marami nang uh, nakapag-abroad, may mga anak na nakapag-aral na. So ayan, at uh, kitang-kita ang pagdevelop ng lugar na ito. Napakaganda at uh, uh, baryong-baryo ang dating probinsya ng uh, Pangasinan. Ito ay matatagpuan sa Santa Barbara, Nilombot. Yan. So tuloy-tuloy lamang po tayo at uh, samahan niyo po ako sa pag-ikot na ito. At uh, lalo na sa mga nasa ibang bansa na alam ang lugar na ito o, ka, o kaya yung mga taga dito ay uh, makikita ninyo ang pagbabago ang lugar, ng lugar na ito.
So ayan, hindi tayo masyadong nagpapatakbo dahil uh, uh, isa lang ang nakahawak sa monobila, ang isang kamay ko ay nakahawak sa cellphone. Kaya naman dahil uh, madaling i-drive ang Bajaj Maxima Z. Ayan, dahil ito'y na-convert na mga kabayan. Kaya pwedeng one hand lang. Kaya kung mayroon kayong uh, Bajaj Maxima Z or R E, Bajaj R E, ay uh, pwede nyong pa-convert. At uh, tingnan niyo sa uh, aking link kung gusto nyo ay mala-, makikita niyo kung sino ang nag-convert ng aking Bajaj Maxima Z. Nandyan din ang uh, telephone number. Uh, manood lamang kayo ng aking vlog at uh, inyong makikita. Uh, so ayan. Maraming mga nagtatanong kung sino ang uh, nag-convert dito. Akala nila ay ako ang nag-convert. Hindi po. Uh, pina-convert ko lamang po ito at uh, taga uh, uh, Maynila ang nag-convert po nito. Pumunta pa dito sa Pangasinan. Uh, dito sa Santa Barbara para i-convert ito. At uh, ang uh, complete deal po dito sa kanya na lahat ang uh, spare parts, uh, lahat-lahat na ay uh, fifteen K po ang aking binayad sa kanya. So yan po ay uh, konting information. Uh, baka uh, meron kayong planong magpa-convert. Okay, panoorin ang aking vlog na mayroong uh, uh, vlog na gamit ko ang uh, Bajaj. Sa mga comments ay uh, nandyan po ang uh, contact number. Ayan. So, ang gandang lugar nitong uh, Nilombot. Ang ganda ng mga tanawin. Okay. This is uh, corn field. Yan.
So ang ganda ng daan. At uh, hindi masyadong marami ang dumadaan. Uh, karamihan lang dito ay uh, uh, mga tricycle at uh, single na motor. At ang mga four wheels ay hindi ganun karami. So Nilombot pa rin ito ng Santa Barbara. Ayan. Alam niyo mga kabayan, masarap talagang ano, mag uh, ikot-ikot, mamasyal hanggat uh, kaya pa natin. Kagaya ko na nagkakaedad na rin, ay uh, talaga uh, I love travel. Kung sa hindi naman sa hindi naman ako lumalayo ng husto, pero yung uh, makapamasyal, makaikot-ikot lang ay uh, sapat na sa akin. At uh, ako'y uh, mal maligaya, ano. Kasi ka kailan pa tayo mamamasyal kung hindi na natin kaya? So samantalahin, di ba? So ayan. Uh, ito nga pala ay uh, patungo na ng uh, Mapandan. Going to Mapandan. Uh, ito ay after na ng uh, Nilombot, Santa Barbara. This road is going to Mapandan. Yan. Ganda, di ba? Yan, oh.